Kaila Estrada ipinagtanggol si Anji Salvacion hinggil sa hindi magandang pag-arte nito sa Linlang. Tila ang araw na Huwebes ang pinakapangit na araw ng teen star na si Anji Salvacion. Sa araw kasi na ito, nilabas ng Prime Video ang dalawang episode ng hit teleserye na Linlang. At tuwing papanoorin na nga ng netizen ng nasabing serye ay laging nakakatanggap ng pambabatikos si Anji dahil sa di umano cringe na pag-arte nito. Sa katunayan, sa kamakailang episode ay trending ang pag-awat ni Anji sa sabunutan scene ni Kim Chiu at Kaila Estrada. Hindi nga dahil magaling ang pagpasok nito sa eksena kaya nagtrending si Anji. Kung hindi, dahil umano sa pag-ayos nito ng kanyang buhok at hindi mapaliwanag na boses habang umaarte. Hindi naman masama ang intensyon ng karamihan kung bakit palaging napupuna ang acting skill ni Anji sa Linlang. Ang ilan ay concerned talaga sa aktres at sinasabi ang totoo para mag-improve pa ito. Ngunit ang karamihan ay talagang below the belt ang mga binabato kay Anji Salvacion, bagay na hindi ikinatuwa ng co-star ni Anji sa Linlang na si Kaila Estrada. Sa kamakailang Halloween Ball nga ay natanong ng Pepsi Kaila Estrada kung ano ang masasabi nito sa mga bumabatikos kay Anji Salvacion. Ayon kay Kaila, "I understand that criticism is part of it, diba? I mean, we welcome it kasi we learn from the criticism that we receive. But I think some people may have taken it too far. And I really hope that we can just be kinder and nicer and more responsible in what we say online. Kasi syempre, hindi naman natin alam yung magiging effect nun sa kanya. I hope people can be nicer." Samantala, nagpasalamat naman ang mga tagahanga ni Anji Salvacion sa ginawang pagtatanggol ni Kaila Estrada sa kanilang idolo. Anila ay malaking tulong kay Anji ang pagsuporta ni Kaila sa kanya para mas ma-improve pa ang kanyang pag-arte sa seryeng Linlang.